Mahigit walong milyon na ang followers ni Joshua Garcia sa TikTok. Hindi raw inakala ng aktor na papatok sa netizens ang kanyang mga ginawang video. Matatandaang December twenty twenty-one nang unang mag-upload si Joshua ng kanyang dance video. Actually, nung sobrang fresh pa ng pag-upload ko ng video, sobrang gulat na gulat ako. Tapos tuwang-tuwa ako sa mga tao. Kapag pinapagawa nila sa mga boyfriend nila, tawang-tawa ako kapag pagtripan nila yung video ko. Nakangiting pahayag ni Joshua. Kabi-kabila ang ginawang proyekto ngayon ng aktor. Kamakailan ay nailabas ng teaser para sa pelikulang Unhappy For You na pinagbidahan ni Joshua at dating kasintahan na si Julia Barretto. Hindi umano nagdalawang isip ang binata na tanggapin ang bagong pelikula. Nung nalaman ko yung project, sabi ko yes agad kasi ang tagal na rin kasi ng agwat ng panahon na nag-work kami before. Kasi mga teenager kami ngayon, can I say, nag-mature na rin kami. Lumaki na rin kami, literal. Exciting lang, nagkanya-kanya kami ng journey para ngayon magbabalikan kami sa pelikula. Makahulugang paglalahad ni Joshua. Bukod sa bagong pelikula, ay magbibida rin si Joshua sa It's Okay to Not Be Okay kasama sina Anne Curtis at Carlo Aquino. Nakatakdang ipalabas sa Netflix ang Philippine adaptation ng naturang Korean drama. Sa ngayon, nag-focus muna ako sa role ko. Sana mabigyan ko ng justice yung role ko. Kasi mas makwento namin yung kabubuan ng istorya kasi mas mahaba yung atin. Nag-prepare ako ngayon, nag-workout ako ngayon, pero I think mas malaki yung importansya na emotionally prepared kami. Kasi iba rin yung itatackle naming istorya. Medyo sensitive kasi siya, pagbabahagi ni Joshua.